Hey man, are you okay, man? What the f
What the
is that you?
Fuck you, man! Man! May bad news ako sa inyo, man.
Man, basag ka na naman. Ano yun, man?
Tangina, man. Bumalik na naman ako sa pagiging gagi, man!
Ay, putang ina, man!
Man, kala ko nga siya na eh.
Oh!
Tangina, man, sabi niyo. Wait lang, may magsusundo sa akin, may sasakyan.
Oh! Ano sabi mo?
Sabi ko may sasakyan. Gago yung poso mo, wasak dyan.
Oh! Hey, man!
Man!
Who the fuck are you, man? Patingin nga, man. Ba't mag-isa ka na naman dyan, man?
Man! Sige man, kahit broken ako, man.
Sige, man.
Knock knock, man!
Who's there, man?
Medusa!
Medusa who?
Ito, man, ano ka?
Andito ako, man, sa BGC.
Putang ina mo, man.
Ayun, no?
Nag-aantay ng mga bebot.
Ayun!
Oy, wait, wait. No, hindi ko sila inaantay.
Oh. Ano man?
Lumalapit sila, man.
Man, ayaw man, volunteer yan, man.
Pwede ba itong sapakin?
Ay, wag man! Wag man! Wag man!
Huwag man.
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Man!
Bro!
Puta, dito pala kayo, bro!
Tipsy kami, bro!
Bro! Bro, what's up, bro? What's up, bro?
What's up, bro?
Tipsy, bro.
Tangina pala, bro. Ulit nga, bro. May kamayan pala tayo, bro.
Oo nga, bro. Sorry, bro.
Nakalimutan ko. Putang ina, bro.
Tipsy lang, bro.
Tangina, tipsy rin ako, bro, eh.
Talaga. Nakaka-enjoy, bro.
Tangina mo, bro.
Bro.
What's up, bro?
BGC, bro.
Bro, basta go, bro.
BGC, man, bro.
Grabe si ano, Keeper Bros. Ay, broski, broski.
Bro. Ay, teka lang, bro. Bro, may napansin ako, ah.
Bro.
Bagong miyembro, bro.
Oh.
Kamay mo lang iba, bro.
Ano pala, bro?
Hindi ba ano?
Ano? Rookie, rookie.
Tangina mo, bro. Rookie.
Rookie pa lang, rookie pa lang.
Rookie.
Uy!
Tangina mo, bro.
Uy!
Uy!
Bro, wait lang, bro.
Rookie, bro.
Para may kulang dito, bro, eh.
Sino, bro?
Sino, bro?
Nakita niyo ba, bro, si Joel, bro?
Joel.
Nakita niyo ba si Joel, bro?
Si Joel, ano gusto niya mapag-isa raw eh.
Oo. Ay, pero nandito siya.
Oh, pero
Tipsy yun, tipsy.
Man,
tipsy siya, pare.
Tipsy siya, tipsy.
nagyayaya siya sa akin mag-inom, bro. Kasi di ako nakapunta dito, putang inang yan.
Oo nga, par, basag siya.
Eh, may tropa din kasi akong ano ba tawag doon? Putang ina, idinaluhan. Asa ba si Joel?
Ayun.
Gusto ko sana bumawi eh.
Ay, ay, ano siya?
Ay, putang ina mo. Ba't andito pala siya? Tang ina, tipsy na naman to, bro. Man, Joel?
Hey, what up, what up?
What's up, man?
What up, man?
Hey, man, are you okay, man? What the fuck, man?
What the?
Is that you?
Fuck you, man!
Hey, man.
Man!
Who the fuck are you, man? Patingin nga, man. Ba't mag-isa ka na naman dyan, man?
Man! What the heck, man? Man! May bad news ako sa inyo, man.
Man, basag ka na naman. Ano yun, man?
Tangina, man. Bumalik na naman ako sa pagiging gagi, man!
Ay, putang ina mo, man! Man, wait lang, man. Wait lang, man, ah.
Gago, man. Man.
Man, akala ko nahanap mo na yung bebot na para sa'yo, man. Anyari, man?
Man, kala ko nga siya na eh.
Oh.
Tangina, man, sabi niyo. Wait lang, may magsusundo sa akin, may sasakyan.
Oh! Ano sabi mo?
Sabi ko may sasakyan. Gago yung poso mo, wasak dyan.
Ina mo, man! What the fuck?
Ano yun, man? Parang pinaasa ka lang, man.
Pinaasa ako man.
Aray ko!
Tapos sabi niya, magiinom daw sila, maraming alak.
Tang ina mo, man. Oh. Oh.
Eh pag maraming alak, may balak.
Ay! Tama yan!
Basta may alak, may balak.
Eh!
Oh, oh.
Ina mo, man.
Man!
Man!
Gago! Man!
Man. Man, wait. Man, sorry man ah.
Oh.
Medyo tipsy ako ngayon.
Okay lang, man.
Oo nga, man eh.
Okay lang, man.
Oo nga, man. Halata naman eh.
Sorry man ah, sorry man. Tangina. Lasing, tas sinundutan ng bomba.
Tang ina mo, man.
Sino hindi masasapul?
Ay, sapul nga! Sapul!
Man, wait, man, wait lang man ah. Wait lang man ah. Tang ina kasi man eh.
Yes, man.
Ganyan ka na naman, bumabalik ka naman sa pagiging gagi man. Ah, sabi mo sa akin, ikaw ang magiging soldier boy niya, man. Angyari man? What the fuck, man?
Kaya nga, kala ko ako eh. Pero pinaalis niya ako, sabi niya, Hiyu!
Man! Tangina, man!
Eh.
Sinabihan na sa ganyan eh. Panandilan lang yan. Pero anong nangyari? Nga!
Ay, sorry man ah. Sorry. Sorry, hindi ako nakinig.
Oh.
Inuna ko kasi yung puso ko eh. Gusto ko kasi magmahal ulit.
Ayun!
Tang ina mo, man.
Dali!
Dali mo, man.
Man, ano kasi na makatuto ka eh.
Gusto ko magmahal ulit. Pero nangyari sa puso ko, man, napunit.
Oh.
Aray!
Aray!
Aray ko gasgas. Tangina mo, broken!
Man. Kumbaga man, tangina, kaya pala basag ka na naman, man.
Ay, grabe.
Putang ina mo ka.
Oh, Bon, umiyak ata, Bon.
Uy, huwag kang umiyak, man!
Gago man,
Huwag kang umiyak,
Bon!
gago man. Man, sorry man,
man!
Bon!
man.
Uy, gago!
Gagi, man! Gago ba?
Man! Comfort niyo, man!
Man, tangina, nung nakaraan, kakwentuhan kita, sabi mo, hindi mo alam kung ano nangyari sa puso mo, bigla kang dinagaman. Tangina man, matigas yung puso mo man eh, pero naging pusong mamon ka para sa kanya man.
Kaya nga man eh.
Nangyari sa'yo man.
Kaya sabi ko sa kanya, bebot ko, sana hindi ka na lang dumaan sa harapan ko para hindi ako na in love.
Hmm. Ay, tangina man ah.
Ay! Dapat first night si Man!
Lala.
Putang ina!
Tangina mo man.
Gago man, ano sinabi niya kasi, yung ano daw, yung lalaki niyang kasama ngayon, gwapo.
Oh. Oh.
Alam mo sabi ko sa kanya, text ko sa kanya, yung chat ko, tangina, gwapo lang yun, masarap ako.
Oh. Oh. Oh! Tangina mo, totoo man, totoo man, totoo man. Man, wait lang man.
Lumig mo, man! Ano mga balat ni Man?
Tangina mo man.
Kimingi ha.
Man! Putang ina mo man. Ito man. Kaya ayaw kita nagmamahal man eh.
Ano ba yun, man?
Putang ina, sabi ko sa'yo, huwag ka magtitiwala basta-basta sa mga bebot na yan man dahil sasaktan ka lang yan.
Wala man eh, tangina eh. Alam mo, ang bobo ko talaga.
<laughs> Bakit man?
Hindi ka bobo, man. Nagmahal ka lang talaga.
Oo man, hindi ka bobo
Balik!
Kaya nga yun nga eh.
man.
Hindi, sinisisa ko yung sarili ko man.
Oh.
Tangina. Ba't ang bilis ko magmahal? Ba't ang bilis ko mahulog? Bobo ka talaga, man.
Man, tangina mo kasi man. Sinasabi ko sa'yo man, huwag yung puso yung papaganahin mo man. Minsan gamitin mo yung utak mo man.
Tama, man! Tama, man!
What the fuck you're doing man?
Man, tinamaan ka ng lintik! Ayun!
Man, ang tawag dyan man, tinamaan ka ng magaling.
Gago man.
Man, kala ko ba sinasabayan kayo sa pagbomba?
Ano?
Sinasabayan kayo sa pagbomba?
Oo nga man.
Sinasabay niya ako sa pagbomba.
Oo.
Andun na nga tayo sa point na yon.
Oo.
Tangina, sinamahan ko na nga siya doon. Iiwan niya pa ako doon.
Oo.
Fuck, man.
Man, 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 wait lang nga man. May iba lang usapan man. Baka meron ka na lang dyan man, knock-knock man, para makabawi-bawi man lang.
Sige man, kahit broken ako man.
Sige man.
Knock knock man!
Who's there, man?
Medusa!
Medusa who?
At kung sakali mang Medusa, ito'y aking matitiis. Mahirap man o maginagpis, baka sakaling mahal
Hey!
mo pa ako. Kaso hindi na eh.
Man,
Fuck that shit, man!
Man, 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 man. Wait lang man ha.
Ano yun man?
Wait lang man. Isa munang one line man.
Putang inang yan!
Putang ina mo man.
One line, man!
Wait lang man ha.
Wait lang, wait lang.
Sige lang man ha.
Tatanggihan ko sila pero ko hindi.
2 points! Putang ina!
2 points! Man, baka may bago ka man.
Wait.
Saglit lang man, baka pwede mag-request ng Call Me Maybe.
Ay, gago. Putang ina mo!
Ito na.
Call me maybe!
Man!
Man, request din ako, Boro Lights man!
Ay, putang ina mo!
Yan.
Boro
Man!
Kanina ako sa'yo, isang one line naman dyan.
Tangina, kakagawa ko lang.
Kakagawa lang man.
Isa pa!
Ano ko?
Ala!
Ay! One line! Ano yun? Westbrook?
Westlife!
Westlife!
Man!
Grabe ka man.
Man, ito man ah. Siguro pag nakita nyo siya, nakita nyo yung bebot ko na yun, sabihin nyo, hindi ko na siya hinahanap ah.
Ano man? Ano sasabihin namin man?
Sabi mo, di ba kunyari hinanap niya, hinanap niya ako.
Oo, man.
Pwede, nasan si ano, nasan si OG Keemot? Sabihin niyo na lang, hindi niyo nakita. Hindi nagpapakita sa kanya man.
Ayaw mo naman?
Tangina, sinaktan niya na ako eh. Ano gusto niya, magmakawa pa ako sa harapan niya?
Ooh! Wag naman, wag naman, wag naman. Hindi deserve ng bebot mo yung ganyan man.
Tangina man, para, asan ba yan? Eh, para ako mga ganyan oh, yung mga tinatapon. Ano, basura?
Ina mo man.
Sakit yan, man.
Man, ito man ha, sasabihin ko sa'yo man ha, saktan ka man man ng bebot mo man, tandaan mo. Marami pang bebot dyan man.
Tama man, tama man.
Man.
Man, saan ba ngayon man? Saan ka? Nasaan ka ngayon?
Ha?
Nasaan ka ngayon?
Ano ganito man? Ano
Andito ako man sa BGC.
Putang ina mo man.
Nag-aantay ng mga bebot.
Ayun!
Oy, wait, wait. Note.
Note?
Hindi ko sila inaantay.
Ano?
Lumalapit sila man.
Ay!
Man. Man.
Yung isa nga, sabi niya, oh,
Oh.
kunin ko number mo.
Uy.
Sabi ko, mawawala na ako ng number.
Ay! Tama. Kaya na bakit kasi kukunin, di ba? Ba't kasi kukunin man?
Ano, kunin mo number ko, tangina, kunin mo na ng puso ko, wala na ba may-ari.
Pwede man. Sa bagay, man. Wala na may-ari. Man, ano man? Bomba tayo, man. Bomba tayo, man.
Bomba tayo man!
Gago man,
Shotgunan lang, man. Isang shotgun lang, man. Shotgun lang, man. Shotgun.
Man, wait lang man ah, kasi hindi ko pa pwede ka sa to eh.
Bakit, man?
Kasi yung utak ko, lumilipad na.
Yes!
Lumilipad na.
Man!
Man!
Baka, sino pwede mag-volunteer?
Para saan man?
Ay, ito man, wait lang man, may papakilala ko sa'yo man.
Taas kamay, taas kamay. Wait lang.
Bagong ano man, bagong tropa man. Ito man. Ayan man.
Ayun.
Eh!
Uy!
Ay!
Man!
Man.
Ito nag-volunteer?
Oo, man.
Oh man, ayo man, volunteer yan man.
Pwede ba itong sapakin?
Ay, wag man! Wag man! Wag man! Wag yan, man!
Wag man, wag man, bagong tropa yan man.
Man! Wag yan, man!
Wag man.
Wag yan, man!
Loko yan, loko yan, loko yan.
Kahit bago yan man, magalang tayo sa bago man.
Oo.
Tangina, may mapagbuhusan lang ng galit.
Oo, oh, magkano tayo man.
Wag yan, man!
Oh man, gago man, kampi kami dito man. Easy man.
Sige man, pasalamat.
Man, baka may kargada ka dyan man ha. Tangina mo ha, kilala kita.
Wala, wala man.
Man, wag dito sa BGC.
Safe ako, safe ako, safe ako, safe ako.
Okay, wala na, kilala ka pa man.
Man, iwanan nyo na ako.
Oh. Wag man!
Man, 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 wait lang man.
Hindi ka namin iiwan, man!
Gago broken ka man. Mag-shot tayo man, tara. Ano?
Ma, pagpipili, shot o bomba?
Ano?
Shot o bomba?
Shot o bomba?
Tangina, tinatanong pa ba yan? Idi bomba.
Ayun oh!
Oh!
Uy! Man!
Gago man, nakakapanibago ka man. Dati shot sabay bomba, ngayon bomba na lang.
Bomba na lang, man. Man, sige naman, doon na kayo, man.
Gago man, sigurado.
Tangina, magwawalwal pa ako dito, man.
Man, gago ka man. Napatingin nga man kung kaya mo pa man. Putang ina mo man.
Man! What the fuck, man? What are you doing, man?
Oo. Man, what the fuck you doing, man? Basag na basag ka man, oh. Tingnan mo yung ginagawa mo sa sarili mo, man.
Man, umalis na kayo, man, kaysa kumuha pa ako ng gamit.
Uy, gago man, gago man. Wag yan man, wag yan man. Man, alis na kami, man.
Man!
Man, alis na, man, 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 alis na kami, man.
Kotse ko yan, man!
Kakampi kami, man. Kakampi kami, alis na kami, man. Sigurado ka kaya mo, ha.
Sige na, man, please, please, kaya ko na.
Oy, oy, gago, tara na nga, par. Tara na.
Masakit lang, man! Putang sa kamay mo dyan, man!
Kamayin mo na.
O din man, paisang kamay nga din ako man.
Ako nga pala.
Eh!
Paisang kamay nga din ako man.
Hey.
Oh.
Ay!
Ay!
Angas niyo man, ah.
Uy!
Ay!
Uy!
Ako man, ako man.
Man!
Jeff!
Sarap, man! Uy!
Hey.
Uy! Uy!
Uy!
Uy!
Uy!
Hey. Sige na, sige na, sige man.
Ay, pasok man!
Tara!
Ay!
Uy!
Do! Bon, pasukan mo, Bon!
Uy man, ako pa man.
Ay!
Nakalimutan mo ako man.
Ay, yung bago.
Bago bago.
Bago yung bago man.
Eh.
Man!
Bon, pasukan mo, Bon!
Ha?
Ikaw!
Man!
Ako man, ako man. Pakasa muna ako man. Bago. Hey man, what's up?
Man, get out of here, man!
Okay man, man. Kaya mo naman ha.
Hell no, what the fuck?
Kaya mo na yan man ha. Putang ina, tara na. Gago. Takbo naman.